Alright mga amigos, magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Alright, nandito naman ako sa aking mga kapitbahay. Ayun, dalawahan to ang laro. Bali apat sila, dalawa versus dalawa. Alright, panoorin natin mga amigos, mga amiga. Sino talaga ang mananalo sa kanila? Yes, lahat to sila mga bata pa, mga teenagers. Sa gabi sila maglaro kasi sa umaga eskwela pa sila. Eh, dala naman to siya mag-practice daw. Alright mga mga guys, mga amigos, mga amigos. Nanay mga kadri o mga amigos. Kadula mga amigos.
Oh, budget na daan.
Mga batang yagits ni sila.
Oh, budget. Wala akong butang.
Oh.
Ram. Salak ram.
Duha-duha ni sila dula diri mga amigos. Asay pinaka magaling dito sa kanila. Tingnan natin mga amigos kung sino talagang mananalo sa kanila. Na wala.
Ay, ay. Sala.
Ah. Wala nakashoot mga amigos. Si Jigoy oy. Oops, tingnan natin si Iglot. Kana si Iglot na siya, batang Iglot.
Grabe, busalak oh.
Wala pa rin. Hindi pa rin naka Iglot na siya.
Mauta pag mangalan.
Ano ko siya ngalan Iglot.
Ina, Ronel.
Oops, si Idol love you.
Good ra, good ra, good.
Oops, yeah, good.
Good. Good ra, good.
Ay, guys,
Good shot si Idol love you.
Libre.
It mo ni siya mga amigos, mo ni akong idol diri o nga.
Libre. Salak ram.
Mo ni siya.
Good.
Yun, yun, pasok.
Oy, tres ra, tres, dos, cuatro.
Kauban ko na sila mga amigos, o duha sila kabuok kauban. Oh, tingnan natin tong sila pa rin ang tumira. Yung kalaban hindi pa rin nakatira.
Good city, good city.
Ayun, oh, shoot na naman.
ano na pwede, ano na, naunsa naman mo.
Sa rookie. Itong barangay tanod namin dito, oh.
Sugo ra, sugo, sugo.
Yun, oh. Dalawang barangay tanod to dito. Op, shot pa rin.
Good. Nueve.
Di lagi may kagot talaga eh.
Tanawa mga amigos, oh. Tingnan to si Idol, oh.
Awa, din na.
Grabe si Idol, oh.
Iban dahiram.
Hindi kumukupas yung tira niya. Lagi nakashoot.
Uy, ito yung sunod niya mo, Jong?
What?
Dos, no? Dos. Patay, patay ka. Otso.
Wala. Kalaban na naman ang tumitira. Mga amigos. Mga amigos. Wala. Wala pa silang score.
Ako na may mga vlogger kayo, nagmanuba kayo.
Hindi nakashoot tong bata dito.
Singko no, sunod no?
Kalaban nila.
Wala man ako tira noon.
Alakansi na to. Wala nakashoot.
Wala, otro pod.
Otro pong wala kashoot ni si Idol.
Idol Bugard.
Saan pa din ang singko ram?
Manalo ko sa
Saan din?
Si Iglot na naman ang tumira.
diretso nga
Tingnan natin kung mashoot ba ito siya mga amigos. Wala pa rin.
Ay, saan? Saan?
Wala pa rin score.
twenty-two J?
Ito na naman si Rambo. Rambo. Yun, laging nakashoot si Rambo. Rambo. <laughs> Oops, ito na naman yung kasama ni Rambo, si Idol.
Dili na sila mo.
Tingnan natin to si Idol, oh.
Ang na chambar mo na.
Magaling din tong batang to, ah. Tingnan natin to.
Isa is pamagaling na mo kalayo kay na.
Whoops! Ay, ay. Shot pa rin kahit tumalon yung ano, bulamano niya.
Ah, yate.
Na.
Chamba.
Grabe tong idol ko, oh.
Uy, tadagan na Super po ka
Laging nakangiti. Pag nakakashoot, ngiti na ngiti. Itong mga kalaban, oh, walang ngiti-ngiti ito.
Walang ngiti-ngiti.
Walang score.
Na wala wala
Walang ngiti-ngiti.
<laughs> Walang ngiti-ngiti.
Uy, siglo ka ata.
Laging naka... Whoops!
Wala, wala di pwede pinsan niya mo.
Wala pa rin. Ay, ay.
Uy, buang.
Walang swerte to.
Nagluwa-luwa po ko ganiya.
Kalaban na to.
Bakit pa? Law na
Tira, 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 bing.
Tingnan na natin to. Si Idol na naman ang tumitira. Oops! Ang layo ng bola, oh. Tingnan natin mga idol kung ta ay, galing talaga to, ah. Kahit malayo, na-shoot yung bola.
Ram, kusog ra kay Ram.
Grabe si Idol. Ito naman si Rambo. Tingnan natin si Rambo. Rambo!
Ano?
Whoops! Grabe, magaling din.
Tara.
Wala ko prepare
Parehas na magaling tong dalawang to, ah.
Huwag mo yun.
Clean up nila.
Grabe.
Last to clean up. Last mo.
Oops, ito na naman si Idol, oh. Tingnan natin to, Idol.
four five
Lingkod ako.
Last clean up na daw yung kalaban.
pat <laughs> wala
Ay, ay.
Ah, wala. Diyan Ram. Hinay kas tanan Ram.
Hinay daw.
Huwag may daganan dyan.
Wala may daganan.
Last fifteen.
Oops, wala.
Ah, mayam yung yung kawan oy.
Hindi na shoot ni Rambo. Ito na naman.
Pero ano, backshot lo.
Kalaban naman tumitira.
Ay, score roll, pag na score roll.
Pinahi gamay los, backshot.
Tingnan natin yung score nila yung kalaban, oh.
Pinahi lagi backshot. Pinahi gamay backshot.
Ay, ay, dalawa lang palang na-shoot nila. Itong
Ram, ugulay, ugulay, ugulay plus Ram.
si Idol at si Rambo, oh. Tingnan natin yung score nila. Oh, grabe, ang laki ng score nila.
Parang zero dyan, Ram.
Ay, ay. Ito na naman, tumira naman si Idol.
Naku po, scratch.
Grabe. Shot nga sana, pero scratch yung bulamano.
O, ba kitaan?
Walang swerte, ah. Wala daw kitaan daw. Kasi gabi na kasi dito.
Wala
Kaya na na tira ng tres sila.
Tawangs. Tingnan natin si Indoy. Ito yun si Indoy. Batang
Batang, batang K M G S.
Batang Kim G S ni.
Taan, Ram. Sudlanan?
Hindi nakashoot.
Mataray kay ina anak. Last ball, Minjek.
Tingnan natin to, ha. Pang last ball to.
Last ball, me.
Si Rambo at saka si Idol.
Five, six inyo ah.
Wala.
Lang, S one, Ram.
Kaya mayogin ko ano.
Hindi nakashoot.
four hundred fifty-six against
Wala nakashoot. Kaning kontra na po ang mo, mo birada. Ay, ay, wala mga amigos.
Okay, last mo no.
Ana.
Walang swerte yung kalaban dito.
Ulit. Berat.
Magaling na magaling talaga to si Idol, oh. Tingnan natin si Idol, oh.
Tara doy oh.
Anak ko po.
Na.
Wala, muntik na naman.
Yogi sa
Kung alang hindi nakashoot.
Anay hawa na. Bakot ba kay record ni?
Oops, si Indoy ang titira yung kalaban.
Pwede pa mataan guys.
Tingnan natin mga amigos. Wala pa rin.
Malas na malas na talaga to sila eh.
Sus, scratch tan man eh.
Wala lagi na, bagora na, bagora na.
Dili dili na siya, dari na igo.
<clears throat> Ops, si Rambo na naman titira.
Otro na na yaman.
Tingnan natin guys.
Na layo kay kayo.
Wala mga amigos.
Wa layo rin sa Yuger.
Lot. Okay.
Wala.
Gilot. Uy, balag way piparaw.
Iglot ang tumira. Tingnan natin kung shoot ba ito.
Ah, oh shit, oy.
Wala na naman. Boy shit daw.
Para to Yogi.
Hindi nakashoot. Hindi na gumagana ng kamay nila. Walang swerte. Tingnan natin si Idol oh. Kahit malayong bola oh. Ayun, shoot pa rin. Grabe, napakagaling na Idol.
Wala. Kaya bigyan ko
Winner naman. Sila naman nanalo naman lang Idol. Alright.
Kami kami sa
Play plus si Giluto.
Alright mga amigos, nahuman na jud ang dula kay dili na gyud sila mo sugot pa mo dula na sila kay napildi na gyud siya, wala siya dag-anan
Ako na yung plus, di ko
Five seven kan.
gyud.
Okay, tira dyan.
Ah, sige, sulay na to five seven Jong.
Sige daw, five seven daw.
Sige, sige para pilras daw.
Pildi ang kalaban mga amigos.
Wala yung po kay na five seven.
Alright, hanggang dito lang video ko mga amigos kay wala na gyud sila. Di na gyud sila mo sokol.
Ay, sa Jong, ay tira yan, Jong, kaya ako pakito Jong.
Jura di kong bulas,
Talong-talo na talaga yung kalaban.
Music five seven.
Si magagaling tong silang Rambo at saka si si Idol.
Bantay na, five seven. Kuha na yung mga bula na magtira-tira mo sa
Alright, hanggang dito lang video namin guys. Thank you for watching.
Wala ka, Jong.
Don't forget subscribe.
lambaan mo galing.
Alright.